Mabuenas na araw mga kabante! Ako po si Master Hanz Cua. At ito ang ilang abant tips at paalala para sa life na kay Bongga. June two, Friday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat. Ito ang araw na magiging masaya at magbubunga ang iyong pagod at sakripisyo. Ang maswerte na oras ay ten A M West direction, gamitin yan, swerte yan. Green at twelve ang swerte sa Rat. Ox naman tayo, activated ang masayang pamilya. May bagong miyembro kasi ng pamilya na magbibigay ng kasiyahan sa inyong lahat. Red at eighteen ang swerte sa Ox. Tiger naman tayo, activated ngayong araw ang Money Luck Star. Wow! Hindi rin mo inaasahan na sunod-sunod ang blessing. Yay! Good Health Star activated. Nasa chart yan, imbitahan ang buong pamilya upang mag-exercise tuwing umaga. Health is wealth. Silver at nine ang swerte sa chart. Rabbit naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw, nasa iyo ang magandang opportunity. Laging magpasalamat sa taong tumulong sa iyo. Peach at thirteen ang swerte sa chart. Dragon naman tayo, matutong mag-ayos, magpaganda at maging malinis sa sarili, maligo tayo para magkaroon ng inspirasyon sa buhay. Mawawala ang negative na energy o mga pananaw sa buhay kung positive energy ang meron. Pink at one ang swerte sa chart. Sa snake naman tayo, iwasan ang paglipat ng bahay ngayong araw. Hindi swerte, ipa-feng shui mo niyan kay Master Hanz Cua, isa sa mga kapatid mo, ang posibleng maging kasosyo o partner mo sa negosyong gusto. White at fourteen ang swerte sa chart. Ito naman sa Year of the Horse, iwasan ang negative o mga chismis o mga gossip. Hindi swerte pagiging marites. Pagdating naman sa business, magkakaroon ka ng malaking problema. Magpa-feng shui, magpakonsulta bago mag-construct o magsimula ng construction sa negosyo o tindahan. Gold at five ang swerte sa chart. Goat naman tayo, pagdating sa mga iniindang sakit, huwag hayaan o tiisin agad ito. Agad na magpunta kay Doc sa mga kalusugan. Dak doktor ang kailangan. Unhealthy star activated. Huwag matiging matigas ang ulo. Sumunod sa payo ni Doc Aqua, ten ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, iwasan ang negative na pag-iisip. Magkaroon ng tiwala sa sarili at huwag iasa sa ibang tao ang desisyon o gusto sa buhay. May activated tayo ngayon, hurtful word star, kaya naman posible magkatampuhan kayo ni sweetheart. Ah, maroon na six ang swerte sa chart. Rooster naman tayo, ah, conflict day to day. Ibig sabihin, hindi swerte araw na to. Hindi ngayon ang tamang timing upang sabihin sa kanya ang mga sasabihin, mga gusto mo issue. Posible magalit o mag-away kayo dito. Yellow at eleven ang swerte sa chart. Sa dog naman tayo, pagpatuloy ang magandang nakasanayan mo. Pagdating naman sa career, good career star ay activated. Very good! Purple at eight ang swerte sa Year of the Dog. At sa Year of the Piggy naman ah, pagdating sa Money Luck Star, activated at activated din ang Happy Family Star. Kaya huwag kalimutan ang mga taong tumulong sa'yo nung simula pa. Blue at sixteen ang swerte sa chart. Muli po, ah, ito po yung mga gabay, patnubay lamang ni Master Hanz. Kayo po ang gumagawa ng swerte nyo dahil nasa inyong mga palad nakasalalay ang tunay na tagumpay. Ako po, si Master Hanz Cua para sa hashtag HANZuerte sa Abante!